Yan. Good afternoon mga ka-Squammy. So papunta, papunta tayong Bristol. Eh, galing tayong Quezon ngayon. Ah, uh, bakit tayo pupunta ng Bristol? Kasi yung Veloce five hundred natin ay kukunin na natin. So two weeks siya nandun. Kasi yun nga, swinap natin yung Vespa. Eh kaso um, bala ko lang magpa P M S. Eh syempre pina-check ko na lahat. Nung pina-check, um, sab-, tumagas-tagas na pala yung shock, tapos yung mga ball rings, ball rings mo, bearing, wala na talaga. So ngayon pati mga brake pads tinamaan na. So wala tayong magagawa kundi paggawa talaga, 'di ba? So ngayon pupunta tayo ng um, Bristol Imus para pick upin. Uh, sabi sa akin ni Kuya, yung mekaniko, is okay na daw lahat. So sana okay na talaga kasi para anytime ready na tayo sa ano, sa rides. Um, then nakausap ko naman yung nakaswap ko ng Veloce. So ang dali naman niya kausap. Uh, nagbigay din siya ng amount, tulong. Hindi ko naman hiningi sa kanya yung total one hundred percent ng bill kasi as is na yun eh. So alam naman natin pag second hand eh talagang magpapagawa tayo. Pero nagkataon lang na ang declare kasi sa akin lang na medyo may siguro yung sa bearing nga lang. Eh kaso nung chinek nga, pati tagas na pala yung shock. Ang masama pati wiring, ano na, nginat-ngat yata ng daga yung wiring. So yun, <laughs> ang dami talaga, promise. Kaya umabot din ng um, two weeks. Hindi na nga ako nakauwi last week kasi nga baliwala rin kung uuwi tayo, no. So yun, papunta na tayo. So alright, yeah. Yan. Tapos si Sir Mark naman, updated siya sa sa mga ginagawa or yung mga gagalawin niya dun sa motor. So eto yung mga sinend niya sa akin na naging tama. So at least malinis na. Panoorin nyo tong video na to. Makikita nyo, grabe na talaga. Kailangan pa i-machine shop yung, ewan ko kung ang tawag doon. Yun, so alright.
Ayan sir, yung ating ano, kumapit na yung bahay ng bearing.
Kailangan ko na to i, ano, dalhin sa machine shop para matanggal. So, talagang kinain na ng kalawang sobra. Uh, lalo na yung bahay niya, ayan, oh. Mapapansin mo sir, ayan. Talagang durog na. Um, no. Ubus na yung mga kala-, umubos na siya ng kalawang. Mm-hmm. Grabe yung pagkadumi ah. Ay pagkakalawang. Ah. Na.
Ayan. So, okay na yung Veloce natin. Goods na. So, tingnan lang natin yung mga available na, sa, na motor dito. Alright. Ito sana yung bibilhin ko. Sayang. Pero may natitripan ako ngayon. Ito, ganda. Morini. So, pag cash nasa five hundred plus thousand na lang siya. Mukhang goods to, no? Onting ipon pa. Onti lang. Onti na. Makabili rin tayo niyan pagdating ng panahon. Ayan. So, alright. Ito. Popogi na ng ano, no? So, yeah. Alright. So, nakuha na natin yung uh, ating Veloce five hundred. Tapos, test ride na natin. Yan, mukhang magde-negative kami mag-Baguio kasi nasama pa rin ng panahon eh. Kaya, yan.
All good. Nakaramdaman ko, goods na.